Isa ang pansit sa paboritong handa ng mga Pilipino tuwing may espesyal na okasyon, merienda o kaya'y pwede rin pang-ulam. Gaya sa Tuguegarao City na dinarayo ang kanilang pansit batil patung na anilay hindi pwedeng palampasin. Kung ano yan, alamin sa report ni Bel Custodio.
Hindi lang magandang tanawin ang nakikilala sa isang lugar. Tumatatak din ang sarap ng kanilang pagkain. Dito sa Tuguegarao City, Cagayan, sikat ang Pancit batil patung na delicacy. Kaya naman, taon-taon ng Pansitan Festival sa lungsod. Kakaiba ang estilo ng pagluto sa Pancit batil patung. Niluluto kasi ang Mickey noodles sa pinaglagaan ng cara beef o karne ng kalabaw. Nilalagyan ito ng samot-saring toppings, kagaya ng itlog, pork liver at iba pang mga pinagsama-samang karne at gulay. Isinasama rin ng konting sabaw mula sa pinaglutuan ng noodles. Ito na ang finished product para sa special Pancit batil patung. Ready to serve na!
So, titikman na natin ang Pancit batil patung. So, bago natin tikman, meron siyang toppings na calamares, pork chop, lumpia, meron ding chicharong bulaklak at saka mga durog-durog or na chicharon na binudbod dito sa pansit. At saka meron din siyang mga gulay na ito, spring onions and repolyo. Meron din siyang toge. So, overload talaga siya. At
Ang salitang batil ay nangangahulugang to whisk o to beat the egg. Pinaparesan kasi ito ng egg soup na mula rin sa pinaglagaan ng baka. Habang ang patong ay mga pinatong na sangkap sa Pancit batil patung. Isa ang Jomar's Special Pancit batil patung sa mga nanalo sa Pansitan Festival noong nakaraang taon.
Yung kwan lang po, yung ginagamit namin, ma'am, is yung buto po ng kalabaw. Sinasahog dun sa may sabaw niya po yun, ma'am.
So, para siyang bulalo na Okay.
Parang ganun po.
Tapos, talagang pinaparesan siya nitong ano, white onion.
Yes po, Yan po yung sausawan niya, ma'am.
Sa halagang 100 pesos, makakabili ka na ng classic Pancit batil patung. Legit yan dahil sa Tuguegarao talaga ang recipe. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.